Ayan mga lods, pakain tayo ng mga pusa, ano, feeding program para sa mga pusa ng kalye. <laughs> Ano, uh, silang uh, food, uh, ano, mag-away, nag-aaway eh. Ayan. Uh, silang ano, cat food na tuna flavor. Ayan. Ayan, kain sila oh. Ayan, parating yung iba, nagdadatingan yung iba mga lods. Ay, kakatuwa naman oh. Ayan, may buntis, may babae, may lalaki. Halo-halo sila mga lods. May ano, ayan, may barakong pusa din. Ayan. Ayan. Lalapit talaga, ayaw kumain doon sa lapag. Ah. Gusto niya dito sa lagayan ng pagkain eh. Yan oh, tingnan mo, ayan oh. Gusto niya dyan sa loob ng ano, tabo. Oh, arte-arte mo ang pusa ka. Ayan mga lods. Kakatuwa, ayan. Pusang kalye. Pusang-pusang kalye. Ayan. Sinolo niya talaga yan sa lagayan, no? Mm. <laughs> Ano? Ayaw magpasalo eh.
Ma huwag mag-away.
Ayan. Pusa ng mga kapitbahay ito mga lods. Pusa amin ni madam eh, dalawang piraso lang eh. Nagdala, nagsipagpuntahan dito. Ayan, kapitbahay kasi pinapakain ng mga tira-tirang ano, pagkain. Kaya dito nagpuntahan sa tapat ng bahay ni madam. Ayan, oh. Ayan, patapos na silang kumain mga lods. So yung isa hindi talaga umalis doon sa tabo. Oh. Ayan, ito ang feeding program para sa mga pusa. <laughs> Ah, ayan oh. Ano, dan na ba, dan? Buntis yata itong pusang ito eh. Ayan, binuhos ko na. Ayan.
Paingi na. Yung barako, barako yung pusa nga. Ah, lapit na. Ubusin nyo talaga yan.
Ah, done eating. Bus. Solve. <laughs>
Dami alaga, alaga niyo ba yan?
Wala, mga, wala, mga pusa ng kapitbahay. Yan.